guys, welcome to my channel. Dali kya chata pagpamilo kay tulog pa atong alaga. Manata, ng, manata naglugaw, nang manata naglogaw, naghinlo so pagkahuman mamilo na punta. Dali-dali tag pamilo kay Basit mo mata ato alaga. Salamat sa nagtanaw ani guys. Please subscribe my channel guys. Kay gamay pa mong bug kayo. 59 pa. Balag ang tagmadugang ang isag pila lang. Mali pa'y naman ta. Katong nagtanaw eh. Tana. Mag-subscribe guys makatabang na magyapon balag pila lang. balag na liyan na to tarong diba gilahi nato to ang panglakaway pangbalay balay ug ang mga terno para kung magkuha og sinina ni Bibi Kanang dinalian. Diretso na lang po ni. Apil medias para dali ra ko hao. So, salamat guys. Tana ijo ko i-subscribe. Malagkinin ko y Selamat guys. Subscribe my channel. Thank you.